Dito ka lang makakakita sa Pinas ng makiki-birthday. Walang dalang regalo pero may dalang sako. Ang gwapo ko nga! Magandang gabi mga kaibigan. Ang magiging tema ng video natin ngayon eh tungkol sa mga ugaling Pinoy. Ibig sabihin yung mga attitude natin sa mga bagay-bagay na dito mo lang din makikita sa Pilipinas. For example, dito ka lang makakikita sa Pinas ng makiki-birthday. Walang dalang regalo pero may dalang sako. Wow, ang lupit. At eto pang masakit mga kaibigan. Kapag may isa sa mga kamag-anak mo yung umasinso sa buhay, kaya yumaman, aba eh, nagkaka-amnesia na. Hindi ka na makikilala. Kung sino pa yung mga kamag-anak mo at mga kakilala mo, yun pa yung mga hindi sumusuporta sa'yo. Tapos kapag yumaman ka na, sasabihin, "Uy, insan! Nakasubscribe ako sa YouTube mo ha. Inaabangan ko lahat yung mga video mo." Kababaka, kabakakan! Ang bait-bait kapag may kailangan. Pero kapag tinanggihan mo, kukutsain ka ng patalikod. Wow! Ganyan tayo mga Pinoy. Ugali din natin mga Pinoy, yung piling dunya, piling mayaman. Pero kapag hindi na ilista sa ayuda, abay, galit na galit! <laughs> Hanggang dito na lang muna ang aking video mga kaibigan. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod kong mga video. At sa mga nakapag-subscribe naman, at may gusto kayong iparating sa akin tungkol sa mga katanungang mahirap sagutin, mga ugaling Pinoy, o mga hugot lines, kahit ano na kahit ano na gusto nyong itanong sa akin, o kaya gusto nyong ibahagi sa akin, eh paki-message lang po doon sa comment section, comment section ko below para pag-usapan natin yan sa mga susunod na video ko. Maraming salamat at magandang gabi, kabayan.